Hindi niya matanggal! <laughs> Evening guys. Dito kami sa Zambales. Grabe, ano oras na to? eleven twenty-four. Kuya, kuya. Oh. Saan tindahan dito? <laughs>
Dito, diretso mo lang.
Ba't ganyan mo kayo?
Yung mga ngiti.
Dito na tayo. Ayun na. Guys, time check, alas dose. Alas dose nagkakape pa. Hoy, magtong kayo dyan, magtong kayo dyan. Sir Ren, yung tong natin yan.
Noy!
Parang taga-balasa mo tayo ni. <laughs> Ganda-ganda dito. Ayun na, naka-aircon. Mga kasama ko para kaming ano, nagtatagong ano. Hoy, bakit nandito ka? Kasi may aircon. <laughs> Anong kaso mo? <laughs>
Hindi makatulog.
Gag.
Kasukasuhan.
Kasi bakit dito ka na napasama sa amin? Hindi ka makakatulog. <laughs> Bukas na lang. Wah! Anong oras na to? Alas kwatro. Unang lakad. Oh, magigising sa alarm, hindi nagising sa alarm. Kaya, yun, sumigaw na lang ako. Tamang gigising tayo, mambubulabog tayo ng mga taong, ano, taong... Ah! Ah!
Dito, parang ubos na ubos yung lakas nitong mga... Tinan mo to, oh. Okay ka lang ba? Ago. Sabak, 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 sabak. Hindi pa tayo mag-almusal muna tayo bago sumabak sa tugtugan. No, alas kwatro pa lang ata to eh. Ek, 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 ek. Sino ka? Ayun. Sakay, sakay. May kasama ako dito, high school pa lang, pero nagtitraining na. Diba? Anong grade ka na? Ten po. Grade ten siya, pero nagtitraining na para sa college niya. Tingnan mo naman yung mga ganyan, di ba? Ito yung mga tinutularan. Mataas. Guys, ang siste, tugtog muna tayo tapos almusal para solid. Isang tugtog tapos almusal. Ayan. So ito na, mga kakagising. Pakasolid dun, di ko na videoan yung tugtugan, napakalupit. So ayun na, kain na tayo. Pen, sarap ng kape, sir.
Sarap.
Sarap ng kape.
Tsaka yung ano, tinapay na may karne.
Tsaka yung siopaw, sir. Fried siopaw ba yung tawag doon? So yun guys, kanina nga habang pumaparada kami, maraming nangyari. <laughs> Dito kasi, may mga dala silang santo. Uh, may mga bisita, lalo na kami bisita, mga kabanda namin. Nakulayan na yung mukha, nagpinturahan. Ganun sila.
Hey, kamusta ang piyesta? <laughs> Ang piyesta mo? <laughs> Ay niyo yung Santo Niño. <laughs> Tignan mo nangyari sa'yo. <laughs> Ang piyesta. Happy, happy. Happy. Ang piyesta mo. <laughs> Ay, grabe naman nangyari dito. <laughs> Piyesta mo. <laughs> Ang saya, ang saya. So ayun nga guys, tradisyon na nila yun. Sa kada piyesta nila, kailangan pintura-pintura dito. Ang daming tinamaan sa amin. Napakasaya. Napakasaya. Yung nangyari dun sa isa, parang ginan... Ay, grabe naman nangyari dito! <laughs>
<laughs> Nilamutak yung mukha.
Ginaya yung pintura sa kanya. Parang nakamaskara. Okay na yung pintura kaysa sa tubig na pumaparada ka, buhusan ka ng tubig, di ba?
San Juan.
Oh, parang sa San Juan. Dito pero, pintura. Pintura. Dito, dito lang. So, kakatapos lang ng reveille namin. Mamaya, mamaya ulit. Mamaya ulit, alas diyes.
Alas diyes.
Oh, mamaya ulit, alas diyes. Pahinga muna tayo ulit, tulog-tulog.
Di na sana ako mababad. Ba't di matakman?
Tignan mo, baka mamatay yan. Uy. Parang naubusan ng hangin. Wow! Kita niyo naman, ibang uniform na naman niya. Ay, nagre-ready na kami para sa Grand Parade. Sana wag ano yung uniform namin. Wala na kami damit. Yung nangyari dun sa damit ng isa kanina. Parang basa. <laughs> Check natin yung iba. Baka tulog pa. Uy! Uy! Magbihis ka na! <laughs> Magbihis na kayo! <laughs> Uy! Magbihis na kayo! Guys, Grand Parade na. Malinis na. <laughs> Ay, ang lilinis nyo na ngayon ah.
Baka mamaya, may kulay na naman.
Ay, mamaya wag. <laughs> Ang ano yung vlog ko yan? Ayoko. Kita mo yan? Kita mo ba yan? Bigay ni Ninong. Thank you, Ninong. Sir Leo. May sabi-sabi na sobrang layo daw nito. Parang bata. Hey. Kita mo yan? Daddy chill. Daddy chill. Diba? Bagay. Thank you po, Sir Leo, dito sa Sun. <laughs>
Noy! Ano na naninibak?
Aminin mo na kasi.
Oh. Oh. Uy, grabe! <laughs> Ang taas. Turuan ka mag-drumline yan. Ah! Ah! <laughs> Bakit ganyan?
Parang bata!
Up. <laughs> Chak, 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 chak! Oh! Marching! <laughs> Chak, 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 chak! Napagod si... Alam, isuot! <laughs> Okay. Hindi niya alam isuot! Ah. Ah. Hindi niya matanggal. <laughs> Oh, ala ka dyan. Paano yan? Oh. <laughs> Eh, hindi, eh, hindi niya alam tanggal. <laughs> Pagod niyo masyado yung premierista natin. <laughs> Pinapagod niyo masyado yung premierista natin. Mamaya wala nang tunog yan na. <laughs> Off, off.
One hour later. One hour later.
Yun na, pinagod nyo. Guys, pagkatapos ng kasihan, let's go na sa parade. Dance chill!
Kasi mo isa, pag alas thread naman ng thread. Wala na eh, no choice. Kaysa malas thread.
Guys, dito na magtatapos yung vlog ko kasi full memory na ako. Sayang, sayang hindi ko natapos yung vlog, full memory na ako. Full memory na yan, no? Impake na kami. Bye-bye. Hindi ko mapindot, hindi ko mapindot.